Good evening, Y T World! Ito na naman ang inyong lingkod. <laughs> Ang nagtindog dahil, waday mag <laughs> waday maglingkod. Uh, magandang magandang gabi, mga ka-Y T World. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel, Jun Taperla Mix Vlog. four thousand seven hundred na tayo, guys. Maraming maraming walang sawang sumuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong mga guys, sa mga bagong dumidikit sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Pagpalain tayo sa may kapal. Happy Advance Holy Week, guys. At saka sa mga YouTubers, enjoy enjoy lang tayo sa ating Y T World kahit mapagod sa trabaho, basta maka-Y T, ayos lang guys, no? Enjoy enjoy lang natin ang buhay sa YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga upload sa Y T World, all over the world, mga O F W sa ibang bansa. Maraming maraming salamat sa inyo. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Hindi ko na lang kayo isa-isahin dahil four thousand seven hundred na tayo, guys. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa sumuporta sa aking mga bagong upload nga video. Kahit minsan wala tayong upload dahil sa kabisi sa trabaho, minsan madami din tang upload. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. four thousand seven hundred na tayo. Jun Taperla Mix Vlog. God bless you sa inyong lahat, guys. Happy Holy Week.
Guys, advance. God bless you sa ating lahat. Enjoy, enjoy. Keep safe sa mga nagbakasyon, nag-outing sa beach o kahit saan saang nagbakasyon sa probinsya o sa ibang bansa. Happy trip! Keep safe. Enjoy, enjoy!